Imbis po tayo, ang ating mga kababayan, ang lalabas pa sa Pateros at maghahanap ng kanilang trabaho, magdadala ho tayo ng mga kumpanya dito ho sa Pateros. Isusulong po natin na ang mga edad kwarenta anyos pataas, sila pong lahat ay tutulungan natin para magkaroon ng training. Sila pong lahat ay i-involve natin sa microfinance. Sila pong lahat ay i-involve natin sa mga kooperatiba. Kailangan po natin ng isang matatag na ospital dito po sa sariling bayan ng Pateros. Ang sinasabi ng administrasyon na libreng edukasyon, siya pong gawin natin sa Pateros. Nagbigay po tayo ng maraming pondo para po sa mga karagdagang eskwelahan, classrooms. Patatagin pa po natin ang ating mga paaralan sa pamamagitan ng pagdadagdag ng mga silid-aralan. Totoong-totoo po ang daing ng ating mga kaibigan na mga guro. Kulang na kulang din po sa benepisyo. Nais po natin dagdag na insentibo para sa mga guro. Nais po natin matatag na programang pangkabataan. I-involve po natin sila una sa lahat sa sports. I-involve po natin sila. Pag summer, napakadali po. Ang gagawin lang natin, makikiusap tayo sa mga guro, tuturuan ng mga bata na magsalita ng Ingles.
Three minutes.
Sa issue po ng pagkakaroon ng sariling distrito ng bayan ng Pateros, isusulong po natin ang pinakamimithi po at pinakahahangad-hangad na pagkakaroon ng solong distrito po ng Pateros.
Tinutulan pong mariin ni Alan Cayetano ang Cityhood Bill ng Taguig. Tinutulan niya. Ang boses ko po sa Kongreso ay siyang boses ninyong lahat. Tinutulan pong mariin ni Alan Cayetano ang Cityhood Bill ng Taguig. Tinutulan niya.